Ayan, what's up dribblers at mga shooters, kamusta? Kamusta po kayo sa, sa kabila nga po ng panalo ng Barangay Ginebra San Miguel kontra sa Northport Batang Pier kagabi? May pahayag si Coach Tim Cone na dismayado pa rin siya sa naging laban nila. Pag-usapan at talakayin po natin yan sa video ito matapos mong i-like, share, comment down below and don't forget to subscribe and hit that notification bell button para lagi po tayong updated sa ating mga video. Sa kabila nga po ng panalo ng Barangay Ginebra kontra Northport kagabi at naiuwi na nila ang semifinals. Pero siyempre sa kabilang banda, mabigat din ang ibinigay na laban ng Northport. Although ma- medyo malayo yun lamang ano, mga shooters, pero pinakaba sila pansamantala ng Northport Batang Pier. Kaya naman naging dismayado si Coach Tim Cone. Hindi lang yun mga shooters, dahil etong um, magiging laban ng Barangay Ginebra no, dito sa San Miguel Beermen, sa sister company nilang San Miguel Beermen, hindi na po biro ito, hindi na to katulad ng Northport Batang Pier. Kaya sabi nga ni Coach Tim Cone, sa first half, nalimitahan namin sila sa thirty-five points. Kaya akala ko naglaro kami sa playoff ng may intensity. Nung second half, nagpabaya kami kasi umabot sa twenty-three points ang lamang ng North ng uh, Barangay Ginebra dito sa Northport Batang Pier mga shooters, ano. So malaki nga yung naging lamang sa sa score na fifty-eight thirty-five nung uh, third quarter. Ngunit napabayaan nga yan ng Barangay Ginebra at humabol ang Northport na ibabayan sa sampu, sixty-eight fifty-eight na may oras pang natitira mga shooters sa three minutes no, nung uh, third quarter. Kaya medyo kinabahan no, itong uh, Barangay Ginebra dahil sa pagpapabaya nila. Kasi kung naging uh, consistent kasi yung laro ninyo, kung naging consistent yung laro ng Barangay Ginebra dito, 'di ba? Hindi bababa sa sampo at hindi siyempre makakaramdam ng pangamba ang uh, coaching staff ng Barangay Ginebra. Kaya po yung nasabi ni Coach Tim Cone yung mga ganung bagay. At maswerte itong Barangay Ginebra, umiscore yung kanilang mga point guard, no? Katulad ni uh, Nards Pinto, umiscore siya dyan, Maverick Ahanmisi. Kaya naibalik ng Barangay Ginebra yung kalamangan sa sixteen points, eighty-six seventy na lamang, no? At uh, magandang uh, pahiwatig ito mga shooters dito sa playoff dahil nag-ambag si Tony Bishop, no? Maganda ang inilaro ng mga local ng Barangay Ginebra San Miguel. Uh, partida mga shooters, Scottie Thompson, ha, hindi pa siya pumuputok sa larong yan. Hindi pa siya nagpakita ng gilas niya dyan mga shooters. Dahil siguro tinatago pa ni Coach Tim Cone na huwag ka munang umiscore, baka ito yung strategy, pwedeng iyan yung strategy ni Coach Tim Cone sa susunod na laban nila sa San Miguel Beermen mga shooters. Dahil hindi rin biro itong hamon nakakaharapin nila sa San Miguel Beermen. Uulitin po natin ha, si Tony Bishop umiscore ng thirty-one points, fourteen rebounds, at dyan si Jamie Malonzo umiscore ng twenty-one points. Christian Standhardinger umiscore din ng uh, eighteen points, ten rebounds, at itong si Maverick Ahanmisi na may sixteen points No, kasama po dyan na nga, naipanalo nga itong uh, uh, Barangay Ginebra at uh, siyempre malaking tulong itong uh, hustle, sipag ni Christian Standhardinger at itong uh, Big three ng Barangay Ginebra. Again, hindi pa kumakana dyan yung Scottie Thompson. Pero abangan siyempre natin, no, yung mangyayari. Sabi nga ni Coach Tim Cone, kung San Miguel Beermen ang kalaban namin kagabi, hindi, hindi ganon yung magiging laro, <laughs> sabi ni Coach Tim Cone. Iba daw kalaban ng San Miguel. Well, talagang iba naman kalaban ng San Miguel Beermen kukumpara po natin doon sa Northport Batang Pier, ano, mga shooters, dahil etong San Miguel Beermen talagang mas may tikas ito at mas may papalag rito at mabibigat at mahihirapan ang Barangay Ginebra. Pero I know etong San Miguel Beermen ay pinaghandaan na rin ng Barangay Ginebra dahil siyempre alam naman natin si Coach Tim Cone, ano, mga shooters, na talagang may bala ito pagpasok sa ganitong playoffs or sa quarterfinals. Kaya abangan natin, napakagandang laban ito ng magkapatid na koponan na Barangay Ginebra San Miguel at ng San Miguel Beermen. Titingnan natin kung sino nga ba ang malakas ang tama sa dalawang koponang ito na magkapatid dito sa P B A. Yan po yung ating tututukan pagdating ng semifinals dito sa P B A. At ito pong Barangay Ginebra na sila nagdidepensa ng kanilang titulo, susubukan pataubin ang San Miguel Beermen sa best of five kung sino nga ba ang unang makakatatlo at unang makakapasok sa finals ng P B A Commissioner's Cup. Marami pong salamat sa inyong panonood. Ano man po ang inyong opinion, pag-usapan po natin dyan sa comment section. Ingat and God bless everyone. Adjourn.